Kano ba yun? three thirty-three. Okay na ma'am, salamat. Hello mga boss, what's up, what's up? Good morning. It's already ten twenty-seven na ng umaga. Tayo nakakuha ng first booking natin. Ang laki kagad ng booking natin, no? three hundred thirty-three papunta ng Taguig to mga boss. Priority fee twenty-two pesos, high demand eighty-nine pesos. Tapos may tip pa tayo na seven pesos. So first booking natin to mga boss. Tapos may nakuha na ako na kasabay niya. Abono Sangyup. Yung napick upan ko na rin to, nakita nyo na rin to sa vlog ko. Dito sa may banda sa Project eight, bago lumabas ng Quirino sa Boss Sangyup. So pick upin ko muna mga boss. Parehong Taguig to mga boss. Ito naman Abono, tapos may plus fifty. Grabe, tataas ng pamasahe ngayon mga boss. Bakbakan na. Para sa atin to. one thousand, one, two, three, four, five, six, seven. Sangyup, salamat. Lahat yan, madam. Ay, isa lang. Ito. <coughs> Ay na mga boss. All goods na. So tanggalin ko muna itong kapote ko para safe na safe tong pagkain. Sarap na lang tong ano, kapote ko. Para swabing swabe yung biyahe natin. Uy. Bali, mauuna tong ano mga boss, yung pinick up ko na Sangyup kasi mas malapit to. Plus fifty yun mga boss ha. Isang biyahe pa lang, magkano na agad? Nasa six hundred na siguro to. To five hundred malinis. So, deliver na muna natin to para makabalik agad. Let's go! Ito na ma'am, check mo nga ma'am.
Okey.
Okay, picturean ko na lang ma'am. Salamat. Okay na mga boss, drop na yung ano, item na bag. Yung ano naman, yung Sangyup na abono na one seven. Let's go.
Picture ba kuya kailangan?
Okay na po.
Okey.
Picturean ko na lang ma'am.
Okey.
Salamat. Thank you po.
Thank you po, ingat.
Okay na mga boss, two thousand thirty. All goods. Hanap tayo booking. Q C. Ayun na mga boss, awa tayong booking. Ito. Papuntang ano, Project four. Isang box. Yeah. Tapos nakakuha na rin ako ng kasabay natin papuntang ano, ah, Balarato mga boss. Ah, paid by wallet, nasa three hundred plus something. To, check natin. Laki. Ayun no. Bali four hundred forty-five lahat ang delivery fee. Ah, priority fee one twenty. High demand one seventy-one. Kaya ang laki. Paid by wallet. Sakto to, Project four tapos Balara tayo. Sayang eh. Nandito rin naman ako sa Taguig. Bali ang lalapit lang ng pickup na nakuha ko. one kilometer lang. Kasi sayang pag sobrang layo baka ma-traffic tayo. So let's go, let's go. Pick up ko muna yung ano, isang item natin. Papunta to sa ano sir no, Ayala Heights inside gate, gate one, Tandang Balara sa may.
Oo, sa may Tandang Sora. Oo. Cap- Capitol Hills. Sir.
Oh, doon kasi naka-pin kaya doon ako pumunta sa may ganun.
Ah.
Okay na, okay na mga boss. Okay na. So maliit lang na damit. Pero ang halaga ng pamasahe ay nasa four hundred plus. Ayos, all goods. So Project four tapos Balara, Ayala Heights pala yun yung dideliveran ko. So bakbak, hataw tayo ngayon. Lang. Yung isa sa ano pa, dito sa Balara. Mauna kasi yan sa'yo. Malapit lang din yung nakuha ko doon din sa lugar na yun eh. Oo. Salamat po. Itip tayo limang piso. Gulat si sir eh kasi <laughs> di daw ako naka-double book. Pero hindi niya alam, naka-double book ako. Kasi malapit lang yung picnic up ang ko ron. Halos five hundred meters nga lang ang layo. Kaya tas ang bilis ko pa, eh mauna pa siya. Gulat siya ang bilis ko eh. <laughs> Rat-rat talaga eh. Dire-diretso ba naman dito sa may C five eh. Pababa eh. So let's go. Proceed na ako. eight point six dun sa Balara mga boss. Let's go. Camille Kimbo.
May babayaran.
Pi- wala na. Picturean ko na ng madam. Salamat, Shopee. Dalawang drop yan ma'am no?
Yes po. Kasi kami dalawa dun, sir. Sa B G C Tower.
Okay na mga boss, nakuha na ako. Baling item na to, double, dalawang drop sa Makati, parehong Makati. Dito ako pinick up sa may ano lang din, Balara, malapit lang sa dinrop ko. Tapos update ko kayo pag may nakuha na ako nakasabay natin. Let's go!
Salamat. So okay na mga boss, buti na lang nagkasya mga pagkain na tinapay. Papunta Mandaluyong mga boss, two hundred twenty-two yung delivery fee, ginawa na ni ma'am na two fifty. Kasi ginawa natin ng diskarte para magkasya. So let's go, let's go. Ta, pahirapan dito tumawid ah. Yo yo, let's go, let's go. Salamat. Thank you po. Picturean ko lang. Salamat. So yun mga boss, bali all goods yung nakuha kong booking ayun no, one one. So ano to, may priority fee siya na five hundred seventy-four, tapos ano to, multiple drop off siya. Dito sa Mandaluyong, Pasig, uh, Pasong Tamo, tapos Marikina. Bali apat na sapatos daw, tapos kada isang dideliveran sa apat, sisingilin ko ng two hundred seventy-five. All goods. Tapos siyempre sasabayan natin yan. Update na lang mga boss, antayin ko lang si sir. Okay na mga boss, pick up na apat na sapatos. All goods. Sarap. one one. Bibasikin lang natin to. Oras mga boss, three fifty-seven, mag alas kwatro. Tansyahin natin kung ilang oras natin tatapusin. Sana mga two hours. So sana masabayan din natin. Update na lang mga boss pag may makuha tayong kasabay. Let's go, let's go. Ella. Ay. Papuntang Balara ma'am. Ano ito ma'am?
Ah, light stick po.
Sige po. two seven five ma'am. Suklian ko lang po. Salamat po. So okay na mga boss. Maliit lang yung <laughs> na-pick up natin. Goods na goods. Papunta ng ano yan mga boss, Balara. Yung Balara niya, yung dito sa may kabila. Sa may Pasong Tamo, malapit. Kasi yun yung pangatlo natin na dideliveran, tapos Marikina. So tara, let's go. Salamat boss ha. Thank you po. two seventy-five. May tip pa tayong tres.
Ay, salamat sir ah. Thank you. two seventy-five. Tip pa tayo na, ay two eighty-five, may tip pa tayong sampu. Ah, sige po. Picturean ko na lang boss ha. Sige sir, antayin ko lang.
Yung twenty-five.
Ah, sige po, sige po. Okay na mga boss, complete na yung ano, yung mga sapatos. So, may nakuha na ulit akong booking. Papunta naman to ng ano, Marikina, papunta ng Project seven, paid by wallet, may plus sixty. Tapos sabayan natin. Let's go, let's go. Bakbak lang ng bakbak, maaga pa. seven thirty-three pa lang. Kaya pa yan. Okay na, item pick up, documents. Salamat po ah. Sige boss, thank you po. Salamat. Salamat, Chief. Uwi na. Tapos rin, deliver natin mga boss. Whew. Pero sulit, sulit. Thank you, thank you Lord. At natapos natin ang araw na ito na walang problema, walang aberya. Thank you Lord, thank you Lord sa araw na ito at sa mga susunod pa. So, ang oras mga boss is nine fifty-three, mag-aalas diyes na. Umalis ako sa bahay kanina is, ah, anong oras na ba yon? Mag-aalas diyes na rin ata yun. dose oras tayong bumakbak sa kalsada. So sa mga booking is swerte tayo mga boss kasi yung kanina is may plus five hundred plus. So napakalaki nun mga boss, sa totoo lang. Yung ganong five hundred plus na na tip is napakalayo na nun. Aabot ka na ng Laguna nun. So tingnan na natin mga boss ang ating kinita ngayong araw. So naka eleven na booking lang ako mga boss, pero ang kinita ko sa eleven na booking na malulupit mga boss, ah, three thousand fifty-nine point six zero mga boss. Shit. <laughs> Woo! First time ko lang maka tatlong libo mga boss. Swerte, swerte, swerte at thank you, thank you sa mga customer. So kaya binabakbakan ko ng binabakbakan mga boss kasi ano eh, minsan lang to na December is para sa atin na mga delivery rider na ilang buwan na January hanggang hanggang November talagang pinapahirapan tayo ni Lalamove sa sobrang baba. Nagkaka-high demand man siya, eh yung talagang sobrang traffic at yun nga, pag may bagyo or ulan na malalakas, doon lang siya lumalabas. Hindi gaya ng ganto is talagang peak season, talagang malaki talaga ang pamasahe mga boss, kaya sinusulit ko. Kaya mga, mga, mga boss, mga paps, eh
Bakbakan nyo na ng bakbakan to kasi minsan lang to. Kunin na natin to, i-grab na natin to kasi napakalaki nito at makakaipon talaga tayo sa totoo lang. So, salamat mga boss sa panonood. Kung umabot man kayo rito. Ah, uh, wag nyo lang, wag nyo kalimutan na mag-subscribe mga boss. Hanggang dito na lang. Peace out mga boss. Woo! Thank you.
I never really know what's going on.